Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na sumusubaybay po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Siyempre sa umaga pong ito, bago po tayo mag-umpisa, binabati po natin yung ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa abroad, mga kasama po natin na talagang nakakasama natin dito sa ating programa, no? At siyempre sa mga bago natin mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa umaga pong ito, gusto ko mapag-usapan natin yung nangyayari ho ngayon na parang sa pag-alis ho ni Sara, marami pong usap-usapan na maaaring ito na po yung hudyat na kung saan gagawa na sila ng mas malala pang paninira sa ating mahal na Pangulo. At marahil ito na rin yung hudyat na mas magiging madugo po yung magiging usapin ho patungkol ho sa ginagawa po ngayon ng Maisug Rally, no? Na kung saan inaasahan ho talaga natin na talagang mas mabibigat pa at talagang mas maanghang pa na mga bibitawan ng mga kalaban natin doon sa kanilang ginaganap na Maisug Rally. No, lalong-lalo na po ngayon dahil nga po sa wala na si Sara Duterte sa kabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, balita ko ay naghahanda na rin siya. Siyempre, kung matalino yung mga Duterte, matalino din naman hamak ang mga Marcos. So, alam na nila at alam na rin ng mga Marcos na, teka, bakit ganyan, ba't ganito? Natural, kung may mga advisor etong si Sara Duterte o yung mga Duterte, katulad nila Panelo, Harry Roque at iba pa, eh hamak naman na mas magagaling naman na sadya yung ating mga o yung mga advisor ng ating mahal na Pangulo. At syempre, pinaghahandaan na rin nila yan. At ito po ang magandang balita. Sa pagbabaho ni Sara Duterte, Agad ho na pinakilos ng ating mahal na Pangulo, siyempre yung lahat ng departamento na mayroon pong intelligence. No? So, ibig sabihin, sa bawat gagawin nila, sa bawat kilos nila, nakatutok po ang gobyerno. So ngayon, kaya ito ho ang mangyayari. Kapag gumawa sila ng hindi kanais-nais, hindi maganda, eh tiyak ko na may kalalagyan sila. Eh nakikita nyo naman ho siguro, 'di ba, na yung ginawa ni Paulo doon sa Davao, eh sample pa lang ho yun. Sample pa lang ho yun sa mga ginawa ni Paulo Tuloy, ni Baste pala. O, lagi ko na pa Paulo o ni Baste. O, so ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, eh maaaring pagka hindi po nag-ingat ang mga Duterte sa kanilang mga sinasabi, sa kanilang mga paninira, eh baka imbes na mapababa ang ating mahal na Pangulo, ha, sa kanyang pwesto, baka si Sara ang ma-impeach dahil sa kung siya ay sasama sa mga ginagawa ho. At malamang 100% naman talagang sasama yan dahil ayon nga sa kay Sara mismo na lahat ng ginagawa ng kanyang ama ay suportado niya. So, ibig sabihin, sang-ayon siya sa ginagawa ng kanyang ama, lalong-lalo na sa kanilang mga paninira sa ating mahal na Pangulo. At ito po ang isa pa sa napakaganda, no? Dahil nga po sa pinapakilos na ng gobyerno yung kanyang mga galamay para nga ho kumbaga obserbahan, alamin yung gagawin nitong ni Sara Duterte dahil nga sa kanyang pagbaba, eh siguradong bantay sarado to at natitiyak ko na lahat ng kanyang gagawin ay agad hong makakarating ito sa ating mahal na Pangulo na kung saan makokontra agad nila. So ibig sabihin, bago pa man sila makagawa ng isang krimen, eh kumbaga mahaharangan na. Bago pa man sila gumawa ng isang pagkilos na ikasisira o paninira sa ating mahal na Pangulo, eh malamang eh makakagawa na po agad ng pangontra dito yung ating pamahalaan. So kaya doon sa mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga taga-suporta ho ng ating mahal na Pangulo, ang isang maitutulong ho natin dito, mga minamahal ko mga kababayan, wala na pong iba kundi yung suportahan ng ating mahal na Pangulo sa kanyang mga ginagawa, siyempre, sa kanyang mga ginagawang pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino na mga dukha na walang mga sariling lupain. At syempre, maliban dyan, suportahan natin at panalangin natin ang ating mahal na Pangulo sa kanyang ginagawa na kung saan ipilit po niya at talaga sinisikap niya na maiangat at mabago yung sitwasyon ng ating bansa mula ho sa pagkakalugmok ho. Dahil nakita naman natin, alam naman siguro natin lahat kung anong ginawa ng dating administrasyon na kung saan, 'di ba? Na kung saan ay talagang inilubog tayo sa pagkakautang. O, di ba? Alam naman natin lahat 'yan, maliban na nilubog tayo sa pagkakautang, talagang nakaranas tayo ng grabeng paghihirap, takot, pagdurusa, pangangamba, etc. etc. Lahat po 'yan naranasan natin noong panahon ni Duterte. Kaya Nasa kamay ho natin mga Pilipino yung desisyon kung babalik pa ba tayo sa ganung buhay. Kaya sabi ko nga, kapag hinayaan natin na mapunta sa mga Duterte yung kapangyarihan na yan, eh parang sinabi natin, sige, balik tayo sa dati nating sitwasyon na kung saan punong-puno ng kahirapan, takot, pagdurusa. Kaya siguro naman alam niyo kung sino ang mas ano ang mas magandang sitwasyon, yung panahon ni Duterte o ngayon. So, tanga na lang siguro yung taong magsasabing mas maganda yung buhay nung panahon ni Duterte sa ngayon. No. Alam naman natin kung ano ang malaking pagkakaiba ng noon at saka ngayon. Ngayon, maliban ho, natatamasa natin yung kalayaan na kung saan maliban na tayo nakakapagtrabaho ng maayos, kasama yung pamilya natin, nakakalabas tayo, nakakabili tayo ng walang takot. Diba? Noong panahon ni Duterte, takot tayong lumabas. Kasi maliban na kinakatakutan natin yung COVID-19, kinakatakutan din natin yung mga galamay ni Duterte na kung saan bigla na lang namamaril na wala naman lang kadahilanan, na kung saan hindi nabibigyan ng hustisya yung mga nabiktima nito. Ngayon, iba na ho. Diba? Maliban na tayo po ay malaya na, ligtas na sa sinasabi nilang COVID na isang peking ano naman yan, virus na kung saan sinadya talagang gawin nila Michael Yang para kumita sila sa pamamagitan ho ng Pharmally. Kumbaga, magkakaugnay ho yan. Yung COVID-19 na yan, nilikha ho yan mismo nila. Ha? Kumbaga, sinadya na gawin para ho, makapasok si Michael Yang sa kanyang, o makapasok sila sa kanilang target na makapagnakaw nga sa pera ng taong bayan. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sana po doon sa mga kababayan natin, no, mga probinsya, mga lugar, mga mayors, mga congressman, mayor na kung saan papakiusapan ng Team Maisog, eh huwag po kayo magpapadala sa mga yan. Huwag niyo pong tanggapin, huwag niyo tangkilikin dahil alam niyo naman ho kung ano ang layunin ng mga Duterte. Hindi po sila lumilikha ng pagkakaisa. Ang kanila pong nililikha, ang kanila pong layunin ay magkabahabahagi ho ang mga tao dito sa ating bansa o mga Pilipino. Alam naman natin kung gaano sila ka maka-China. Alam naman natin kung gaano nila kamahal ang mga Chino kaysa sa mga Pilipino. So, ibig sabihin ho yan, mga minamahal ko mga kababayan, ang ating po pinapakiusap dito, na sana ho, eh, makiisa ho kayo sa magandang layunin ho ng ating mahal na Pangulo. At natitiyak ko naman kung talaga ikay tunay na Pilipino, hindi ka papabor sa mga Duterte. Dahil alam naman ho ninyo kung anong mangyayari. Kapag ka ang mga Duterte ho, pinaboran natin at sila ang nalagay sa pwesto, anong mangyayari? Mamamayagpag na naman po yung mga Chino. Mga Chino na nagmamayari ng mga pogo. Mga pogo na kung saan sumisira sa magandang kinabukasan ng ating mga kababayan, sumisira sa pamilya ng ating mga kababayan, sumisira sa mga kabataan na kung saan Ang bansa natin ito ay nagiging pugad na ho ng mga pasugalan ng mga sindikato. So kung mahal natin ang bansang ito at iniingatan natin, eh makiisa ho tayo, ha, sa ating mahal na Pangulo na kung saan ang layunin niya ay hindi maging basurahan ang bansang ito ng mga taong walang kakwenta-kwenta tulad ng mga sindikatong yan. So papayag ka ba bilang isang Pilipino na maging basurahan na lamang tayo ng mga taong o ng mga sindikatong itinatapon, itinatakwil mismo sa sarili nilang bansa? Siguro naman hindi. Diba? Siguro naman hindi. Siguro hindi ka naman siguro papayag. Ako din hindi papayag. At maraming mga Pilipino ang hindi papayag na maging basurahan na lamang tayo ng mga sindikato na hindi tinatanggap o pinapalaya sa sarili nilang bansa, katulad ng mga Chino o mga negosyanteng Chino na nagmamayari ng mga pogo at mga Chino na mga drug lords. Diba? Kaya dito po sa ating topic ngayon, bagamat ang simula ho ng ating usapin ay patungkol ho kay Sara, kaya ko po isinimulan na sabihin, tukuyin at banggitin ang pangalan ni Sara dito dahil nga po sa siya po ang posibilidad na gustong paupuin ng mga kalaban natin, sapagkat kung makakaupo nga siya, marami hong mga kriminal na makakalaya. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, kung hahayaan ho natin na makaupo po si Sara, parang hinayaan na rin ho natin na mamayagpag sila sa kanilang mga kasamahan, lalong-lalo na yung mga kasamahan nila na hanggang ngayon ho ay tumatakas at ayaw managot sa kanilang mga kasalanan, katulad ni Teves, ni Bantag, ni Quiboloy at iba pa. So, kung mahal natin ang ating mga kababayan na biktima nila, makiisa ho tayo sa ating mahal na Pangulo. Yan lang po yung tangi nating magagawa at wala nang iba. Kung mahal natin ang bansang ito, mahal natin ang ating mga kababayan na nakaranas ng pang-aapi sa kanila, eh siguro po nararapat lamang na tayo po'y magkaisa at suportahan ho natin ang ating mahal na Pangulo. So, sa ngayon po, yan lang muna po ang ating pag-uusapan. At muli po, maraming maraming salamat sa inyo. Muli po, tulad na sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.